Alam mo kung sino ang ego? Yun yung boses sa utak mo na laging may sinasabi. Di sapat, kailangan mong patunayan, kailangan mong manalo. Pero teka lang, hindi ikaw ang boses na yan. Ikaw yung awareness na nakikinig lang. Ego ang mahilig magkumpara, mahilig magpanggap, mahilig magdrama. Kaya kahit pagod na pagod ka na, pilit pa rin ang ngiti. Pakitang tao, para lang masabing okay ka. Pero ang totoo, ang totoong ikaw, payapa, tahimik, buo, kahit walang likes, kahit walang papuri, kahit hindi ikaw ang bida. Kasi ang presence, hindi naghahanap ng atensyon, nasa kanya na ang lahat. Kaya bro, next time na magingay ang ego mo, tahimik lang. Observe mo lang siya, huwag mong labanan, kasi sa katahimikan, dun mo maririnig ang totoong ikaw.